Ma'am Flor, magandang hapon.
Po, magandang hapon din po. Magandang hapon din po sa inyo.
Sa anak nyo, kay Kerubin. Kerubin, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Oh, buti.
Si Kerubin, kanina pa nakangiti pagpasok. Oh.
Ngayon lang po, nagtuwa siya, nakita niya na po kayong personal.
Salamat.
Hindi lang po sa ano.
Oh, nakakatouch naman.
Narinig sa radyo.
Ah, palagi ka nakikinig sa amin.
Opo, sa radyo lang po.
Sa radyo.
Sa TV po namin kasi sira na, black and white pa.
Ah, anong grade mo na, Kerubin?
Grade 4 po.
O, saan ka nag-aaral?
Sa BN2 po, sa Antipolo.
Magaling ka ba sa school?
Medyo po.
O, magaling ka sa math?
Medyo po.
Sige nga, 5 plus 5.
5 plus 5, 10,
Oh. Ah, <laughs> nag-isip pa siya. O, 10 plus 10.
20,
Ah, kung bahala si ma'am. 20 plus 20.
40,
Right.
Eh, 40 plus 40. Oh. 40 plus 40. Parang 4 plus 4 lang yan. Tapos dagdagan mo ng 0.
Oo nga.
80.
Ayun.
<laughs>
So, Kerubin, nandito ngayon si mama mo at nais mo mapaoperahan yung kanyang katarata.
Opo. Para makakita na po siya, makapag ano na kami, makagawa na kami ng mga negosyo. Kasi kami lang pong dalawa sa bahay.
Oh, ano bang ninegosyo ni mama?
Dati po nagtitinda kami sa palengke.
Ano po tinitinda, Nay?
Mga kakanin po. Umaangkat lang po kami.
Maangkat, ibig sabihin, binibili nyo and tinitinda nyo rin.
Hindi po, yan nahango, tapos yung percentage lang po. O yung tubo, yun lang po kung ano magkano yung tubo, yun lang aming pagkain.
Hindi na po kayo nakakita.
Hindi na po.
Wala kayo nakikita. Totally blind.
Opo.
Blind po. Tapos yung isa po blind, yung isa po malabo na po. Idol Raffy.
Ala pa, yung ulap, puro puti, yung kabila.
Okay.
Liwanag na lang po ang nakikita.
Kausapin natin si Miss Angelica Andaya, assistant ni Dr. Martinez. Okay, ito kasi ang nagbigay ng reseta rito.
Opo.
Okay, Martinez, Martinez Medical Clinic, Surgery sa Antipolo City.
Opo. Yun dun.
Hello, Miss Angelica, magandang hapon.
Hello po, magandang hapon po, Sir Raffy.
Nandito po yung pasyente po ng clinic ninyo.
Opo. Opo.
Okay. Pwede pa maoperahan itong mata ni nanay.
Yes po, yung left eye po. Base po kasi dun sa diagnosis ni Dr. Martinez, yung right eye po kasi niya is totally blind na po. So yung left eye na lang po niya yung pag-asa para po makakita.
Okay, so katarata po yung alisin lang.
Yes po.
Okay. Ilang oras ba gagawin yung surgery?
Usually, Sir Raffy, mga 30 minutes, 30 minutes lang po yung procedure. Ang matagal lang po yung paggising niya po kasi papatulugin po kasi siya.
Okay.
Opo.
Matagal nyo na ho bang ginagawa itong ganito klaseng procedure?
Yes po, matagal na po.
Okay. So, kapag naoperahan po siya, makakita na po siya yung isang mata niya.
Yes po, makakita po. Opo.
Magkano naman po yung operasyon?
Yung cost po ng operation po is 25,000 po.
Lahat-lahat na yan, all in na yan.
Yes po. Sir Raffy, yung 25K po kasi, yun lang po yung ika-cash out niya dun sa hospital. Meron pa po kasing other expenses katulad po ng sukat po ng lente, tas ipapa-clearance pa po si nanay. Yung clearance po kasi, kailangan po muna siyang ma-check up ng internal medicine na doctor kung kakayanin po ng katawan niya yung opera ng tulog.
Mhm. Tama, clearance ang tawag noon.
Yes po, CP clearance po.
So, kukuha muna siya ng medical clearance.
Yes po.
Okay, pag binigyan siya ng go signal na pwede siya, fit siya para sa surgery na yan, i-go nyo na yon.
Yes po.
Ayun, 25,000, ito yung sa ospital lang.
Opo.
Pwede pa dito yung professional fee.
Yun na po yun. Yung 25K, yun na po yung kakash out niya lang po sa hospital.
Ah, okay.
Opo.
So lahat-lahat, abutin to ng mga 30, 40, ganon.
Opo. Opo, mga ganun po.
O sige. Schedule na natin.
Okay, sige po.
O, di ba? Schedule natin si Ma'am Flor.
Opo. Okay po.
Pakisabi mo kay Doc, gandahan niya yung surgery.
<laughs> Okay po.
Oh. Kasi baka pag bumalik din si Nanay Flor at hindi pa nakita, naku, manggagalaiti si Shari. <laughs> Okay, sige, joke.
Okay po.
Sige po, Miss Angelica, sure na yan. Schedule na natin.
Okay po.
Huwag mo ibabang telepono, kausapin po kayo ni Odette, ano?
Opo. Okay.
Okay, so Nay, schedule na po natin, makakita na po yung isang mata nyo para makapag-angkat na kayo ng tutulungan pa kita sa negosyo mo.
Sige po.
Opo.
Ilan bang anak nyo po, Nay?
Bali po, 6 po sila.
Oh!
Pero iyan lang po ang nasa akin.
Anim. Nasaan po yung iba?
Yung iba po nasa malayo, nasa ibang, ang panganay ko po, may asawa na, nakabukod na po siya sa amin.
Okay.
Ngayon, yung pangalawa, yung bali na masukan ng kasambahay, pero minsan po wala rin trabaho kasi masakitin.
Opo.
Ngayon, yung isa, namatay.
Okay.
Yung pangatlo.
Opo.
Yung pang-apat po, eh, siya yung nag-aaral ngayon doon, pinaaral ng tiyahin sa Carmona.
Okay.
Eh, ngayon, yung pangalawa, nandun di sa bandang amin, pero hindi po nakapirmi sa akin, minsan lang po pumunta.
So ito na lang, si ano lang po, Kerubin ang kasama po.
Ito lang po ang kasama ko sa tinitirahan kong bahay.
Saan po si Mister?
Ah, wala na po.
So kayo na lang po dalawa sa ano, kasama.
Sa tinitirahan ko po, opo.
Oh. Eh saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw niyo po pangangailangan?
Yung pong mga expenses po namin, minsan nagbibigay po yung panganay ko pag nagpambili namin ng pagkain, pambili, pambayad sa kuryente, tubig, yung po siya yung ano, bali yung babae ko naman, inaga-assist din lang po doon sa kuya niya. Kasi estudyante pa po yung bali silang tatlo.
Meron kayo estudyante pa, pero yung mga estudyante, hindi niyo po kasama.
Yung ito at saka yung ate niya pumupunta po sa akin. Pero yung isa nasa Carmona po, hindi po yung pumupunta sa akin.
Okay. Kerubin, nang dahil sa iyo, pagpunta mo rito, sinama mo si mami mo, maoperahan na. So ano masasabi mo?
Salamat po sa Sir Raffy. Tapos makakaano na din po kami ng pangnegosyo namin sa pang-araw-araw.
Oh. Ano bang ninegosyo niyo po, Nay?
Yung ano po, sa palengke po, yung kakanin nga po, yun nga po ang bali, inaangkat namin nung panahon, anong kami ay ako, yun, kaya ko pa.
At di, siyempre, kailangan maopera muna kayo.
Opo, kailangan po.
Kasi, kung hindi kayo nakakita, baka lokohin lang kayo. So pagkatapos operasyon, kami bahala doon sa kakanin.
Yun nga po. Opo.
O, medyo naluluha-luhan to si Boy. Ba't ka naluluha?
Kasi pina-absent ko po siya ngayon kasi,
Kerubin. Ah, pina-absent?
Sobrang saya.
opo.
Bakit? O dapat matuwa ka at tears of joy ito.
<laughs>
Ba't ka naiyak?
Kasi po makakita na siya.
Ah, kasi makita na mama niya. Ah.
Ano kasi ilang taon na po ako hindi nakakita. Mula po noong 2013.
O di maliit pa siya na makita niyo siya.
Po.
Hindi niya siya alam kung ano itsura niya.
Hindi po.
2013 huli kayong nawala ng vision.
Opo.
So, ibig sabihin 10 years na.
Opo.
Ilang taong ka na, Kerubin?
10 po.
O di, sanggol pa lang ito.
Opo. Nung pinanganak ko nga po siya.
Oh.
Nahirapan po ako.
Now, Nay, magugulat kayo pag nakita niyo siya, malaki na yung anak niyo.
Opo. Hindi ko.
O, gwapo. O, masaya ka na ngayon, Kerubin, sa awa ng Panginoon. Siguro in the next couple of weeks, makakita na siya. Ano una mong gagawin pag makita si nanay mo?
Niyakapin ko po siya.
Ah,
Sobrang higpit. Nalapit mo.
ang sweet naman niya. Okay. Nag-iisang anak na lang niya na kasama niya. Oh, okay na.
Ano po ang wish mo kay Idol? Sabi mo, may wish po.
May wish ka sa akin.
Opo, may sila.
Anong wish mo, Kerubin? Sige, lapit sa...
Gusto ko po sana magka-cellphone para po sa GC namin. Kasi po yung ginagamit lang namin cellphone, keypad lang po.
Ah, gusto mo cellphone?
Opo.
Opo.
Ay, walang problema. Ano ba? iPhone 16 bang uso ngayon?
Sir, wala pa 16.
Ano bang... Sige. Anong cellphone gusto mo?
iPhone 15 po.
15? <laughs>
Ah, iPhone
Wow.
Okay.
15.
Ah, ito sa'yo na lang ito iPhone ko. <laughs> Hindi. Sige, bibilang ka namin. Cellphone at saka yung katarata. At saka
Opo.
Opo.
negosyo.
Opo.
Oh, eh, nakikinig ka pala sa amin.
Kasi,
Opo.
Anong oras ka nakikinig? Eh, may pasok ka naman.
Tuwing yung sa ano po, umaga minsan. Tapos kapag sa hapon, kapag uma-absent ako.
Bakit naka-absent ka?
Opo.
minsan po kasi walang baon. Katulad ngayon, yung baon niya, inano ko po hiniram para lang po ako makarating. Dinagdag ko sa pamasahe namin.
Okay.
Nagkasira-sira nga po yung bag namin dahil yung pagsakay namin sa...
Saan bag? Tingnan nga natin. Eh,
Louis Vuitton, idol.
Sir, ito po.
Louis Vuitton.
Mhm.
Oh, Louis Vuitton pala.
Hindi po. Fake.
Sus, mami, mas mahal pa yung bag mo kasi tingnan ko nga.
LV.
Peke lang po.
LV, idol.
Ito lang po to.
Tingnan natin. Louis Vuitton natin bag ni.
Nasira nga po.
Oh, Louis Vuitton nga itong bag ni nanay.
Hindi po, yan lang po naman, regalo lang po sa akin, nasira pa sa gate na nag-aagawan po ng sasakyan.
LV ito. Oh. Nananghalian na kayo.
Opo.
Opo, mayroon po kaming iniwan doon na binigay sa amin kanina pa.
Pinakain po natin sila, Idol.
Pinakain.
Yes po.
Mga ano po.
Anong almusal nyo kanina?
Quaker Oats po.
Oh, maganda yun. Healthy yun. Kagabi, anong dinner nyo?
Sayote. Ano.
Ay, ayun, sayote. Ulam namin
Tsaka daing po, yun ang ulam namin kagabi.
Uy, masarap yun, daing.
Sarap.
Sayote, tapos lagyan nyo yung ano, yung giniling na karne.
Hindi na po, bawal po kasi din sa akin yung mga taba-taba.
Ah, sayote lang.
Opo, bali ano lang po, linagyan lang po anong ng oyster, gano'n, yung mga ano, opo, yun lang po.
Oyster sauce. Masarap na rin yun. Tapos may sabaw, ano. Oh,
Opo, pinares po namin sa daing.
ah, ang sahog niyo daing, sayote and daing.
Hindi, with ano po, gulay, tapos pinirito po yung daing, bali pares.
Ah, okay. Yung daing, ang sahog niyo sa gulay. Dahon ng kamote.
Hindi po.
Anong dahon?
<laughs> Wala po. Sayote lang po, tsaka daing.
Ayon, okay. Hindi, kasi meron din yung mga gulay na lagyan mo ng daing. So, sayote tapos daing ang sahog nyo.
Opo, yun lang.
Okay naman yon.
Opo.
Huwag masyado maalat.
Hindi po. Hindi naman po ako.
Kasi iniiwasan mo yung karne, eh pero one to sawa ka naman sa alat, pareho lang, mas malala.
Hindi. Sila naman po yun ano, sa daing. Sa gulay lang po ako.
Yun ang palaging ulam ninyo.
Hindi naman po.
Hindi.
O ano yung masarap na ulam?
Noodles. <laughs> Madalas noodles, itlog po.
Tuyo.
Ano bang restaurant gusto mong kainan? Ano yung pinapangarap mong restaurant na pupuntahan?
Ano yung sinasabi mo sa akin madalas?
Ano?
McDonald lang.
Ah, eh palagi mo ito pinupunta niyan.
McDo lang daw.
Hindi ka pa nakapunta dyan?
Minsan-minsan lang po.
Oh, sige, sige. Makakapunta ka sa McDo ngayon. Tapos yung mga sinabi mo sa akin, tuloy na yon. At tingnan natin si, ano, mami, may wallet ba? Tingnan natin kung magkano laman ng pita. Pwede ba namin makita?
Nanay, babagrade namin, nanay.
Wala. O, mga ID po yan.
I-bag grade namin, okay lang?
Sige. Sige, okay lang po.
Sige, i-bag grade natin si nanay.
Mga ID lang po yan laman yun.
Nanay ho, yung ano nyo pa.
Oh, may biscuit.
Hindi, sa atin po
Galing sa atin yung biscuit mo.
Opo.
Oh, sige.
ito.
Kanina ko po yung
<laughs>
I-bag grade natin.
kinakatngat.
Okay lang, nay, ha?
Opo. Wala naman pong ano yan.
Oh, tingnan, magkano laman ng wallet ni nanay?
Ay,
Wala po laman.
Oh, may 20 na yung nahulog.
<laughs> Mga ID.
Ano ito? Sige, akin na. Tingnan natin. May 20. Sige, buksan mo pa. Ano pang laman ng ano ni nanay? Buksan mo. Ito.
Okay na.
Tingnan mo magkano pera ng laman. 20.
<laughs>
20 pesos, ID po ni nanay.
Oh. Oh.
Yan lang.
Idol Raffy, wala na pong laman, maliban po sa 20 pesos.
20. Ay, paano kayo makauwi sa 20?
<laughs> Yan lang po yung
Magkano bang pamasahe pa uwi?
kasi po nag-taxi po, pinasakay po ako ng taxi, pinag-ano po ako ng 300.
Ah, kasi hindi ka nakakita si nanay.
Opo, hindi.
So, paano pa kayo makauwi niyan? Eh, sa 20.
Eh, yun nga po, sir, paano nga po? <laughs> Yun nga po ang problema.
Ay, ito pa, Idol Raffy. May 50.
Ah, may 50.
May naiwan na 50 po.
Okay. So, paano? Eh di,
At ito, Idol Raffy, yung ginagamit daw po nila na keypad.
ah, ito, kipa.
Yes.
Opo, yan po.
Pakita natin.
Opo.
Eh, ganito na lang po, Nay.
Eh, dasal-dasal na lang po tayo. Baka, alam mo, sa pagdasal-dasal, eh, may biglang dumating na swerte.
Dumating. Harinawa po.
O, arinawa.
Salamat po.
Di ba, Nay? Hindi.
Opo.
So, cellphone, bigyan kita ng cellphone bago. O, sige, di, akin na lang muna to. Okay ba sa'yo, Kerubin?
<laughs>
Ha? Okay, akin na nga wallet ko. Akin na tong 70 eh. Nay, kulang ako sa pera eh.
70 pesos. <laughs>
Ay ka, akin ng pera. Ayan, Nay. Hindi, Nay. Mamajikin natin. Dadagdagan natin si Nanay. 1,000. Ano, Nay? Okay.
Po, salamat po. May pamasahe na po pauwi.
2, 3, 4, 5. Yan muna, Nay, ha?
Opo.
5. Balik mo kay Nanay.
Salamat po. May pambili na po ng bigas. Pandagdag.
Ah, pambiling bigas.
Pandagdag na po yan. Okay na po yan. Salamat
Nanay, lagay ko na po sa wallet ha, para hindi po
Eh, ilagay na.
po.
mawala. Kasama po yung 70 pesos.
Oy, taka mo na, ayusin natin paglagay.
<laughs>
Okay. Ito, Nay.
Maraming salamat po.
O, Nay, ha? Ikaw, ano, Kerubin, nakita mo ha? 5,000. Sabi mo kay Nanay. Eh, syempre dapat meron si Kerubin din. O, akin na yung wallet pa ulit.
Ayun po.
Si Kerubin, bigyan natin si Kerubin. Eh, bigyan natin si Kerubin ng 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Thank you ka.
O, Nay, 10 na.
Thank you ka. Di.
Tig lima-lima kayo ni Kerubin. Ano?
Pa-thank you ka. Kay.
O, sige, Kerubin, tingnan.
Thank you po, Sir Raffy. May pambaon na po ako bukas.
O, sige, Kerubin, bilang mo ni Kerubin kung marunong si Kerubin magbilang.
Bilang, bilang, bilang daw.
Bilangin mo daw.
O, bilang mo, Kerubin.
1, 2, 3, 4,
1.
Okay.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ayun. O, isoli mo na yung mga gamit ni nanay.
10,000. Thank you po.
Okay, magpakabait ka at mag-aral ka na mabuti, ha?
Thank you po. Maraming maraming po salamat.
Ikaw na inaasahan ni nanay mo.
Opo.
Okay? Hindi po, yung pera, balik mo.
Yung 7.
<laughs> Pati ba naman yung
Maraming salamat po sa inyo.
Sorry, sorry, sorry.
Salamat, salamat, maraming salamat po.
Walang anuman po, Nay.
Idol, malaking tulong po <laughs> ninyo sa akin.
Ay, ay.
Makakita ulit ako. Sa loob ng ilang taon po, nagtiis po ako.
Okay.
Makikita ko na rin ang liwanag na husto. Makikita ko na rin yung mukha ng anak ko.
Kasi sanggol pa po pala siya noon, ano?
Opo.
Ngayon, maayos po yung pag-alaga nyo.
Thank you po.
Kahit di kinakita, malusog po yung anak nyo.
Kulang lang po sa pagkain. Minsan pagka mahingi ng pagkain.
Mukhang malusog naman po siya. O, di ba?
Wala pong inayaw ang
Hindi lang siya kasing lusog ni Shari.
<laughs>
<laughs> Pero malusog pa rin. <laughs> Tumawa siya. Ano si Ate Shari? Malusog ba? Kerubin?
Opo.
Ayan si ano.
Pada-presenting niya kasi niya.
Yan ang naririnig natin pangalan na ngayon nakita mo na nak.
Sobra po.
Tsaka si Idol, nakita mo na.
O, di ba?
Ano itsura ni Idol? Tsaka ni Ate Cherry.
Oh.
Pogi po. Tapos si Ate Shari po maganda.
Ay, akala ko ano yung
<laughs>
<laughs>
sasabihin. Kinabahan ako, sir.
Akala ko, ma.
At saka si ano.
Kinabahan ako eh.
<laughs> Pati
<laughs>
<laughs> Kinabahan ako, sir.
ako tinervous ako. <laughs> Okay. Eh, tago mo yung 10,000, ha?
Opo, mas maraming maraming po salamat.
Siyempre, kami mismo magpapasakay sa'yo sa taxi para hindi ka lokohin.
Apo.
And then, punta ka doon kay ano, Odette, na ipapaoperahan natin yan.
Opo.
Tapos, pag naoperahan ka na, bigyan namin kayo ng negosyo, yung magtitinda kayo sa palengke.
Opo.
Plus yung cellphone ni Kerubin.
Opo.
Okay?
Maraming marami po salamat.
Eh, pasalamat ka sa Panginoon, Kerubin.
Maraming marami pong salamat. Unang-una po sa may kapal.
Lord, thank you po dahil nahulog po sa lupa ang dalawang blessing na to. Si Sir Raffy po, thank you.
Wow. At saka si Sherry.
Tapos si Ate Sherry po, thank you, thank you po.
Nahulog daw sa langit si Sherry.
Sana
<laughs> Baka sa sobrang bigat. <laughs> Hindi ka na kami binisan penta sa bitiwan na lang.
<laughs>
Pinapatawa ko kasi umiyak. Ayaw ko nag-iiyakan tayo palagi rito.
Oo, salamat. Na ano lang po ako, naging ano lang po kasi ako.
Ayan.
Naging emotional kasi ngayon ko lang po.
Okay lang yun. Gusto ko nakikita yung tears of joy. Ayaw po namin dito yung tears of sadness.
Oo. Opo.
Oh, okay.
Salamat po.
So, Kerubin, pakabait ka. Huwag mong pabayaan si nanay. Okay?
Marami pong salamat sa inyo, Sir Raffy, sa inyo pong mga staff. Salamat pong marami. At kay God.
Okay. Of course, yun po yung unang-una.
Oh, yes, opo.
Unang-una.
Yung pong ang unang-unang ano, sige po.
Oh. Kerubin, wala ka bang mensahe sa mga kabataan tulad mo na nag-aalalay sa mga tumutulong sa magulang? Anong mensahe mo sa kanila?
Sana mahalin yung magulang niyo at sana wag niyong suwayin. At sana maging katulad niyo isang batang mabait kahit ako medyo pasaway ako.
Eh, bakit ka pasaway? Pasaway ka.
Medyo pasaway daw kasi siya sa akin minsan.
Bakit? Eh, siyempre, bata, natural, paminsan-minsan.
Opo.
Bakit mo nasabing pasaway ka?
<chuckles> Minsan napapagalitan ko siya kasi minsan pag inuutosan, be, magkano, hindi agad susunod, napapagalitan ko po siya.
Oh. Ay, tama lang po yun. Huwag niyo nang pinapalo. Ano?
Ano po?
Eh, so hindi ka na maging pasaway.
Di na po masyado.
<laughs>
Oh, sabihan mo si mami mo na hindi na ako maging pasaway. Sige, sabihan mo sa kanya. Mag-sorry ka.
Ma, di na ako magiging pasaway. Sorry na sa mga nagawa ko sa'yo.
Salamat, be.
Ayun. Ayan yung happy ending story.
Salamat. Opo.
And they live happily ever after. Okay, sige. Okay na po yan.
Thank you po. Thank
Sige po. Kausapin po kayo ni Odette para doon po sa operasyon, sa negosyo niyo. Okay?
you po, Sir.
Ingat po, Nay Kerubin.
Salamat po.
Okay, sige.
Magandang hapon po.
May talent ka raw. Si Princess nagtatanong, meron kang talent, meron kang kumanta.
Sintonado nga lang po.
Okay lang eh, sabi ni Princess eh.
Wag na po.
O sige, alisin mo na muna yung face mask mo. Tapos para makanta ka.
Oh.
Wag na po.
Kanta ka.
Sintonado po ako eh.
Eh, pareho naman tayo sintonado, pati si Sherry sintonado.
Yung kinakanta mo, ano ba yung kinakanta?
Ayaw mo mag-try?
Ayoko po.
Try kahit ilang linya lang, be.
Mhm.
O ilan din niya?
Yung kinakanta mo madalas sa bahay.
Ayoko po.
O yun pala eh. Ikaw, Nay, anong kinakanta mo kay Mr. noon?
Ay, hindi po ako masyado <laughs> ano. Yung maalala mo kaya, yan lang po.
Oh. O sige nga, Nay, sample.
Maalaala mo kaya ang <laughs> hindi ko na po ano, yun lang po yun.
Okay, sige.
Wala na po.
Alright, yeah, kasi request ni Princess. Okay, sige. Basta, Kerubin, papakabait ka ha. Okay, at saka Nay, okay na po yan ha.
Okay, opo.
Ingat po kayo, Nay.
Salamat po. Alisin ko na lang.
At siyempre, Sherry, pasakin sa taxi si Nanay ha.
Yes po. Opo, after po nito, sir.
May dala silang pera. Okay.
Maraming salamat.
Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa tiwala, Kerubin.
Magandang hapon.
Oy, gusto niyang TV.
Po, sira na rin.
<laughs> Lumaki yung mata niya, idol eh.
<laughs>
<laughs> Mhm.
And then, siyempre, eh, pag nakita na si nanay, eh ano niyang TV kung hindi mo siya makita?
Opo na. Opo.
O, Nay, dapat yung channel nasa ano lang, 1PH saka TV5 lang.
1PH. Opo, yun lang o, TV5
Mhm.
Wala na ibang channel.
na. Wala na po. Talagang doon lang po kami nakatutok sa 1PH Channel 5.
Sa Channel 5, 1PH saka CNN.
Opo, sa radyo.
O, di ba? Yung tatlo lang.
Opo.
Ba't ka tumatawa?
Yes po.
<laughs> Siyempre, una muna, ano, 1PH kasi number 1.
Yes.
Opo.
Tapos lagay mo, Channel 5.
Channel 5.
Pit-pit mo ng konti, CNN.
Yan, opo.
O, di ba?
Okay.
Okay. Sige, Nay.
Thank you.
Thank you, Nay.
Thank you po. Maraming maraming po salamat.
Ingat po. God bless.
Halika na, be.
Okay.
Thank you po. Sige po, Nay, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Sige po. Opo.
Kerubin, thank you. Salamat.
Kervin, ha? Pakabait ka, ha? Okay. Ayaw mo. 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, huling tawad, 10,000. Ha? Hindi na dahil narinig niyo yun? 10,000 tinabla niya. Bibigyan ko siya kahit na anong talent ang gagawin niya. Sapat na raw yung binigay ko sa kanya. So okay na sa iyo yun. Eh paano kung sabihin kong dadagdagan ko pa?
Maraming salamat po.
Oh, sinasing ko. Pero sapat na yun. Wala kang alam na talent.
Wala po.
Ah.
Draw, ano lang yan.
Oh, maski mag-drawing, hindi ka marunong.
Kunti lang po. Pero mag-ballpen na.
Oh. Anong klaseng drawing ang ginadrawing mo?
Kahit ano.
Kaya mo siya drawing?
Hindi po.
Ah, eh sana bigyan kita ng maganda pag marunong ka mag-drawing. So, wala kang talent.
Wala po.
Okay na yon.
Po.
O sige, pakabait ka na lang ha.
Opo.
Thank you po.
10,000, ayaw mo talaga ha.
Thank you po.
Kapalit nung kahit na konting ano, sayaw o kanta, wala. Ha?
Huwag na po.
Okay, pero at least yung 10,000 ha, siguraduhin natin na hindi mawala sa kanya. Okay? Sige, ingat kayong dalawa ha. Huwag mong kalimutan si nanay at saka huwag nang pasaway.
Opo, thank you po.
At least inamin mo na pasaway ka, pero huwag na. Palagi na lang si mami, nanay mo ha. Okay? Ingat ka. Good.